Okay, game, what's up sa inyo mga idol? Nagbabalik na naman ang inyong pambansang kite vlogger. Alam ko na miss nyo na yung mga vlog natin. Pasensya na kayo kung ngayon lang tayo makakapag-vlog ulit. Oh, so kita nyo sa video na to mga idol ay makiki-contest kami ngayon dito sa may Asingan, dito sa may Barangay Ariston dahil nagpa-contest yung kanilang alumni. Ito, dala-dala ko na yung saranggola na i-contest natin.
Punta na kami sa paliparan. Eh, contest to, contest. Kainit lang dito, kainit.
Ngayon lang ulit saka ngayon lang ulit makikipag-contest.
Dito kami magpaparegister dyan.
At sa puntong ito, eto na ipapakita na yung mga maglalaban-laban o yung mga magko-contest mga idol. So ito yung mga kalaban natin, ayun yung atin, hawak-hawak ng aking tito, yung aking jet fighter na Pilipinas yung kanyang design. Tapos may kagaya sa kabila, ayan oh, yung Dibet logo kaya yung Vietnam kite. So medyo maangas-angas din siya. Kung nakikita niyo yung mga kalaban natin mga idol, iba't ibang klase ng saranggola. Ayan, ayan tayo, dito tayo sa bukid. Pero ang problema ngayon mga idol, kanina pa, mga bandang umaga, wala na talagang hangin dito. As in, siguro sapi-sapi lang yung kayang lumipad dito. Kaya syempre, medyo nag-aalanganin ako dahil mabigat yung mga saranggola na dala-dala natin. Baka alanganin siyang makalipad ng matagal. Aangat lang siya pero hindi siguro siya lilipad ng matagal kasi di ba guryon yan eh. Hindi siya masyadong magaan para lumipad sa mga may hinang hangin. Kailangan yung hangin malakas-lakas talaga. So wrong timing din yung pagkakaano nila ng contest. Sana kapag nagpa-contest sila yung talagang siguradong malakas yung hangin para syempre doon makikita yung talagang lipad ng mga saranggola o kaya ng mga guryon na mga ganito. Kasi kapag walang hangin, maniwala kay mga idol, walang lilipad masyado dyan ng matagal na mga saranggola. So ito na, itatalang na namin, test fly pa lang yan. Try natin kung kaya niyang makahagod ng hangin. Ito na yung ano, yung isa, yung Vietnam kite, pinapalipad na nila pero wala talaga, hindi siya makaangat dahil sobrang hina ng hangin mga idol. Ayan, hinahatak-hatak lang siya, hindi siya maka-steady sa taas. Tingnan nyo naman. Tapos ayan, sumalimpad siya kasi yung gawa niya medyo mabigat-bigat yung ulo. Tapos yung sumba na gamit nila, ribbon. Sa akin, ako lang yung may sumba na laminating film kaya medyo mas matunog. Sa totoo lang, yung ginamit kong sumba dito, sobrang luma na. Hindi na siya masyadong tumutunog ng malakas. Pero pwedeng pwede pa rin na pampatunog kasi ako lang naman yung may tunog yung saranggola dito na medyo may ingay eh, di ba? Ayan, so pinalipad namin. Hindi siya maka-steady sa taas. Umangat lang yan mga idol ng mga ilang segundo, tapos bumaba din. So nakailang talang din kami, talagang wala, ayaw talaga mag-steady sa taas. Kaya yung mga manonood, Parang na-boring o kaya ay parang hindi satisfy sa napapanood nila. Ang nakalipad lang dito mga idol, etong sapi-sapi na sobrang nipis, gawa pa sa Japanese paper, kaya siya lang yung makakaangat. Tapos yung mga guryon at saka yung mga ibang design, yung kahon-kahon, yung kaya yung balde-balde, hindi siya makalipad kasi sobrang hina ng hangin mga idol. Ayan. Tapos pangalawang talang ulit, eto. So ayun na nga, nabanas ko talagang walang hangin na tumatama mga idol. Buti pa tong drone nakalipad na, di ba? Sana nag-drone na lang kami. Ayan, pangatlong talang. Yung kanina naririnig nyo, nagsisigawan yung mga tao nung akala nila sisirok. Pero ganun lang talaga siya bumaba mga idol dahil ang guryon kapag malaki o kaya mabigat, pag walang hangin tapos parang bibitawan yung tali, parang sumisirok siya. Pero hindi naman talaga sirok yun. At ayun na nga, since walang lumipad ni isa dito, ang lumipad lang talaga mga idol yung sapi-sapi na sobrang nipis. At dito na, pinakita na yung mga saranggola namin dahil bibidyohan at ipapakita sa mga nasa ibang bansa na nag-alumni. Ayan, eto, ewan ko kung anong klaseng saranggola yan. Tapos eto, balde-balde, tapos yung maliit na puwit ibon, ayan, sapi-sapi. Ayan, malaking sapi-sapi. Ayan yung mga kalaban natin o kaya yung mga nakikontest. Tapos eto, siguro bubuyog to na style. Ewan ko kung anong tawag nila dyan, pero para sa akin bubuyog yan. O kaya yung sa Ilocano, ewan ko na yung tawag, alimpipinig. Ito yung sumba niya na sinasabi ko kanina, ribbon mga idol. Yang bubuyog na yan, tsaka tong dibetlog o itong Vietnam kite na to ay isang gumawa. Pero magkaiba lang yung nagpalipad. Tapos ito yung atin, kayo na bahala maghusga mga idol. Ito yung jet kite natin. Yan na lang kasi yung natitira ko na maayos na saranggola ngayon. Tapos ayan, pinagmamasdan ng mga bata, tinuturo nila, tinatanong ko kung alin dyan yung maangas, sabi niya yung akin daw. Tapos itong Vietnam kite. So sa totoo lang, ito naman talaga yung mga dalawang maangas dito na nakikita ko. Para sa akin lang mga idol. Kayo na yung bahalang humusga. So bala yun na nga mga idol, inuwi na natin yung ating jet kite kasi ang nangyari mga idol, inabot na ng gabi yung awarding niya. Hindi na kami tumagal doon, umuwi na kasi kami dahil may asikasuhin kami dito sa bahay. So ang nangyari mga idol, ang balita, hindi nanalo yung jet kite natin. Bad news, ang nanalo mga idol, ang pinanalo nila, yung sapi-sapi na kaysa isang lumipad. So maraming nagrereklamo sa totoo lang mga idol, yung mga talagang marunong na magsaranggola ko, yung mga gumagawa talaga ng guryon nanonood doon. Ang sabi, porket yun lang yung lumipad, yun na lang yung panalo, sabi nila. Ganun yung mga daing nila. Pero sa akin, para sa akin, lahat naman lilipad yun sana kung maganda yung hangin. So, lahat, as in, lilipad lahat talaga yung itsura. Yun nga lang, hangin lang yung problema. So, dapat ang naging basihan ng mga judges doon, ang husgan nila, yung ano, yung mga pagkakagawa na, okay, yung style, yung design. Kasi, di ba kite contest nga eh, pagandahan tsaka patayugan ng lipad. So, yun nga lang, wala ngang hangin kaya hindi tumayo. So, yun na lang dapat yung basehan nila, yung design na lang, yung pagkakagawa kung talagang solid. Tapos, ang nanalo doon mga idol, yung ano, yung lumipad lang na nakita nila kasi doon lang sila naaliw eh, doon sa ano, sa sapi-sapi, di ba? Isipin mo, ngayon lang ako nakakita ng contest na sapi-sapi yung panalo, di ba? Buti sana kung kitayan matatanggap ko, sapi-sapi yung mananalo talaga kapag kitayan o kaya ay ikwasan ng tali. Pwedeng manalo yung sapi-sapi. Pero kahit contest eh, di ba? Pero hayaan nyo na, wala namang problema sa akin kahit natalo tayo kasi laro lang naman, di ba? Ganun talaga. Hindi palaging swerte. Kaya yun lang mga idol. Pasensya na pala kayo kung matagal-tagal na ako hindi nakapag-vlog kasi syempre naubusan na ako ng oras, tapos sa content din, medyo ano eh, medyo bumababa yung views natin sa saranggola eh, sa totoo lang. Pero syempre nagba-vlog pa rin tayo ng saranggola. Tsaka idadagdag ko yung mga iba kong maisip na content. Sana panoorin nyo pa rin palagi yung vlog natin mga idol, okay? So hanggang dito na lang mga idol, maraming maraming salamat sa inyo. Kung bago ka lang dito na bisita, pwede mong isubscribe yung channel ko para next na vlog ko kaya update ko ay ma-notify ka, okay? So kita-kits na lang ulit sa mga future vlogs mga idol. God bless.